Hello guys, so for today's video, tuturuan ko kayo paano ba mag-cancel ng mga subscription ng mga application na dinownload natin. And para malaman nyo rin kung meron tayo mga application na kung saan nagbabayad kayo nang hindi nyo alam. Kasi merong mga case na kung saan yung kanilang GCash ay nababawasan galing doon sa mga application na dinownload nila na kung saan merong 7 days na free, tapos pagkatapos nun ay magbabayad na kayo ng automatic gamit ang inyong GCash. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung saan ninyo makikita kung meron kayong nakasubscribe at kung paano siya makakancel. So tara, samahan nyo ako. So dito guys, ano, yan. So madali lang po ito. Pupunta lang po tayo din dun sa Play Store. Yan. So bukas tayo ng Play Store. Tapos dito po makikita po natin yung mga syempre yung mga application. And kung makikita po ninyo kung ano pong Google ang nakalagin po dun sa ating Play Store. Yan. So yung merong picture, ano. So i-click lang natin yung bilog, ano, na may picture, ano, kung meron kayong picture yan sa inyong Google account or Gmail. So ngayon, ito po yung makikita po natin. So kung makikita po natin dito, merong dyan nakalagay payments and subscriptions. Yan. So i-click natin yon. Tapos nakalagay dyan payment methods, subscription, budget and history, redeem code, ano. Kung makikita po natin sa payment methods. Yan. So nakalagay po dyan yung aking GCash, yan. Tapos Mastercard, ano. Pero sa GCash kasi talaga ito nakakonect, ano. Yan, expired na kasi yung Mastercard na nilagay ko dati. So ngayon guys, ano, yung iba kasi hindi nila alam na nakasubscribe sila. So dito ninyo makikita kung meron kayong application na nakasubscribe kayo. Yan. I-click natin yung subscriptions. Yan. So dito guys, makikita po natin merong active. Yan, no, may naka-active siya and then expired. So yung expired po, yun yung mga hindi na natin na-renew na mga application, ano. So pwede nyo i-resubscribe or i-remove nyo. So pwede po yun. Ngayon, dito nyo makikita, ano, kung meron kayong merong nagbabawas sa GCash po ninyo, halimbawa buwan-buwan meron. So hindi mo alam, meron ka palang application na nakasubscribe ka, hindi mo namamalayan. So ngayon, dito meron akong isang active, ano, yung Google One. So ito naman dun sa gig. Yan, kaya Meron ako niyan 89 pesos per month ang bayad. So ngayon, dito nyo makikita kung meron po kayong active, ano? So ngayon, para makancel nyo yung subscription nyo, i-click nyo lang po yan, ano? So i-click nyo lang po, yan, sample po yung Google One. I-click ko po yan. Tapos kung makikita po natin, nandyan yung mga, yan, upcoming charges, yan, payment methods, ano. Tapos sa baba, makikita po ninyo yung cancel subscription. So pagka-click natin po yan, automatic po magka-cancel po yung subscription natin, yung hihinto. So hindi na tayo magbabayad sa December 5. Yun. So ganun lang po kadali, ano, na makita at mag-cancel ng subscription dito sa Play Store. Yan. So katulad niyan, yung nagda-download tayo ng mga application na hindi natin alam na merong subscription. Yung katulad ng mga Photolab. Yan. So hindi mo alam, 7 days na free, tapos pagkatapos nun meron ng bayad. So dito po ninyo malalaman, ano. Yan. So yun lang po, ano. So madali lang po ito. And hopefully nakatulong, ano, itong video ko. So wag niyo nang kalimutan na i-share dun sa mga tao na nangangailangan ng video na to. And syempre mag-subscribe na rin po kayo sa aking channel. So this is Coach Jups. God bless po sa inyo lahat.